Ay, hello mga kapatid. Tignan ko kung nakalutang yung bayawak dito. Ayan, uwi na ako guys. Uwi na ako. Ay, nasa tabi siya. Nasa gilid. Andun siya sa kabila, pero nakalubog naman siya. Hindi siya lumitaw. Nakalubog lang siya guys. Ayaw niyang lumitaw. Let's go. Wala, ayaw niyang lumitaw. Hindi niyo makita ngayon. Tatlo yun ay. Minsan nag-aanuhan lang sila dyan, naghaharutan. Ayan. Lakad-lakad tayo mga guys. Sakit sa likod. Yung nakaupo ka lang, sakit din sa likod kahit nakaupo lang. Ay lang, sipag ni Uncle, oh, nagwawalis. Ay, wala talaga. Ayaw niyang lumitaw. Ayaw niyang lumitaw, guys. May nagpuputo din dun, oh. May nag-ano din siya dyan. <laughs> May nagpipicture din siya dyan, oh. Naano niya yung ano dyan. Kasi lalabas, parang dyan siya nakaano, oh. Nakatira ba? Wala siya, oh. Kasi yan, dyan siya talaga nagtambay. Ano siya, guys, matalino. Lumulubog yan sa tubig. Dyan siya talaga. Nagharutan sila dyan, oh, yung makakapal na yan. Dyan. Dyan siya. Puro baka nanganak na. <laughs> Wala siya ngayon, oh. Ang napakaano ng tubig. Yung kalma. Bawal mag-fishing. No fishing. Magmulta daw kayo.
Ng 3K Singapore dollar. Yun. Ganda ng mga bulaklak ko, kulay pula. Hindi yan ah. Yung isa, yun. Yun oh. Diba? Ganda. Ganda, guys. Ano kaya, open ko yung payong ko. Open ko yung payong ko para hindi madilim. Dali lang ah. Open ko yung payong. Wait lang ha, guys. Diyos ko. Hirap mag ano, isang kamay. Isang kamay lang yung nag ano. Ay, open ko siya, guys. Yung payong ko. Sorry ha. Para ano ba? Yan. Para hindi siya madilim. Yan. Tara na. Uwi na ako, guys. Ah, daan na naman dito sa may tulay. Uy. Oh. Okay kaya? Parang madilim. Oh. Parang madilim naman. Ko. Grabe. Sana okay to. Para may pang-upload. O, dyan, ang ganda no. Oh. Diba? Ganda siya, guys. Wala, wala talagang lumitaw. Ayaw lumitaw, guys. Diyos ko. Nakita na yung payong ko. <laughs> Kikita yung payong ko. Mainit no. Grabe yung sikat ng araw. Yan, pauwi. Ganda talaga dyan. Oh. Oh, yung view na yun. Yung view na yun, ang ganda oh. Oh, diba? Ganda, guys. Ayan, pauwi na ako. Dito na naman tayo sa crossing. Zebra crossing. Ayan, tumigil yung taxi. Salamat. Kasi zebra crossing to.
Yung sinusungkit ni Uncle. Parang yung ano yun, yung dahon ng ano, dahon ng curry, curry leaf. Yan, uwi na tayo. Guys. Mainit na malamig. Iba yung ano niya, klima. Parang feel ko, ano, mainit at malamig. Yan, dyan na naman tayo. May tanim din silang ano, oh, yung grapes. Yan, oh. Yan, oh, grapes. Grapes yan, guys. Yan, oh. Oh, grapes. Uy, mga pigeon, ang dami dito. Uy, may puti. Ang ganda, oh. Oh. Uy. Uy, ang ganda ng kulay. Oh. Ang dami talaga dito. Kasi dito, bawal pakainin yung mga yan. Kasi pag nagbigay ka ng ano dyan, ng pagkain, dadami. Kaya pinagbabawal talaga magpakain ng pigeon. Ayan, guys, dito tayo sa may school. School ng mga bata. Ayan, oh, kindergarten, nursery.
I wait, I got a shop. You know, I can wait and see. You ask me to walk down,
Ayun, may isa na naman dun, oh. Ang dami nila, oh. Kung naglabasan mga ibon. Nagpakain siguro sila. Yan, oh. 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 Diba? Ayun, lumipad na siya. Lumipad na siya. Ayan, may isa pa dito, oh. <laughs> Naghahanap ng ano, kasama. Yun, yung mga iba na dun. Naghanap ng pagkain. Oh, yan, oh, ang dami nila, oh. Pag nagbigay ka dyan, umpukan na sila. Kaya pinagbabawal. Yan, oh. Kasi di ba yung yan ang dahilan nung ano, yung bumagsak na eroplano? Dahil daw sa ibon. Ayan sila, oh. Oh. Ayan sila, oh. Ayan ako, guys.
Yeah.
Ay, sakit ng likod ko.
Yan sa amin, no? Yan. Yun. Di ba? Ang lapit. Ilang minutes na ako naglakad. Yun, oh. Yan na naman ako. Uwi. As usual. Ang ganda. Ganda ng view. Tapos dyan. Dyan ako namamalengke. Bang lapit. Yan lang building namin. Tapos pagbaba mo, McDonald. Tapos dito sa banda dyan, market. O, di ba? Lapit. So, napaka-convenient talaga. Doon ako dadaan sa kabila. Sa may McDonald. Ganda siya, guys. Cute. Tumigil yung ano, sasakyan. Ganyan sila dito. Give way ba? Give way sila. Dito ako dadaan. Para makita niyo yung ano. Sa kabila, McDonald na yun, oh. Oh, McDo. Doon yan. Ako dadaan. Ay, nag-go na siya, guys. Abutan ko kaya? Huwag na. Huwag ko tumakbo. Hintayin ko na lang yung next ano.
Antayin ko na lang siya. Ah, grabe. Ito yung McDonald's. Oh. Yun yung McDonald's. Oh, McDonald's. Ito, acacia din ito, guys. Eh. Acacia or ipil? Parang ipil lang. <laughs> Open ko na naman yung payong kasi mainit. Mainit siya. Open ko yung payong. Kasi mamaya ako tatawid. Yun si Lola, oh. Tumawid si Lola, oh. Pero maghintay yan sila. Maghintay yan sila na ano. Kahit nakaguyan, maghintay. Kasi nga may matanda. Maglalakad. Ayun, mga itik, oh. Ayan, sila, mga itik. Ay, may ano na naman dyan. May events na naman sila, oh. Nagbababa sila ng ano. Ano kaya yan ulit? May events na naman mamaya. Grabe, init. Ano yung init siya, oh. Oh. Tapos antayin ko si Lolo sa baba. Yan lang kayo, ha. Tagal naman. Tagal ng traffic light. Ayan, go. Ayan, oh. Ito mo, init, oh. Hindi ka magpayong yan. Grabe. Ay, salamat. Ay, salamat. Nandito na sa lilim. Lilim na naman, guys. Yan ang daily, ano ko. Routine. Daily routine. Diyan sa likod niyan, likod nito, likod ng ano na yan, MRT. MRT siya, guys. Kaya napaka-convenient dito sa place namin. Malapit na. Ako, may maraming itik dun, guys. Dito na lang ako upo, magantay. Dito na lang ako upo, guys. Yan, tignan nyo, oh, itong ano na to, oh. Oh, old na ano. Parang, anong tawag dyan? Notice. Removal of personal device. Yan, oh, old siya na parang kotse-kotse ba? Ayan, oh. Oh. Diba? Dito lang ako, guys, upo. Kasi maraming itik doon. Okay. Okay, guys. Mag-end na ako. Naka 15 minutes din ako. Bye.